Ganito po bumanat ang mga Kakampink. Ako'y natawa dito sa, sa confidentialfan na ito. Ganyan, sana ganyan. Walang kasinungalingan, walang paninira, okay, walang kademonyuhan. Okay, Leni gets confidential fa- fan. Hmm. Confidential fan. Alright? Maganda. Ito daw ay niregalo ng isang Kakampink kay Attorney Leni Robredo. Yon. Ang pagkakaiba kasi ng mga Kakampink, um, kumpara sa mga diehard at sa mga pulahan, ang mga Kakampink po nag-iisip ng tama. Okay? At walang, walang gumagamit, hindi nagpapagamit. Kaya ganito ka-creative yung kanilang mga banat. Yun yung term eh, creative na banat. Ang banat po ng mga pulahan at mga diehard, kabastusan, kawalanghiyaan, at kademonyohan. Bottom line, kalimitan ay puro kasinungalingan at paninira. Ganun po. So dito, tignan nyo naman, edi apektado na naman ngayon ang mga supporters ni Sara Duterte dahil dito. Okay. Confidentialfan. So naku, siguradong uuso to, ano ho? Diba? At ang nakasulat pa nga, or ang print pa nga na itong confidentialfan, fan ay, ano ba to? Sino ba to? Si Shrek? <laughs> Si Fiona pala. Anyway, si Fiona pala ang nakaprint dito sa fan na ito. Ito po ang netizen na nagbigay sa kanya. Ang Kakampink na nagbigay kay Attorney Leni Robredo. <laughs> Medyo nakakatuwa. Pero yun nga, siguradong triggered na naman dito ang mga supporters ni Sara Duterte. Ganun kabababaw yung mga yan kasi. Hindi nila magets yung ganito. Yung mga uh, banat, okay, na ganito, na napaka-intellectual ang dating. Alright, reacting to the ex-top officials post, Mayores says, maligayang maligaya na ang Pasko ko. Salamat, Attorney Leni Robredo. Salamat, Angat Buhay Museum Souvenir Shop. Okay, so yon, Leni gets or confidentialfan. Mm-hmm. Pausuhin natin yan. Good luck.